Magandang araw. Sa mga sandaling ito atin naman tatalakayin ang ikaapat na bahagi ng ating pag-aaral at ito ay may pamagat na ang Kristiyano laban sa kautusan ng Diyos. Ang isang Kristiyano ay isang tao na tinanggap si Kristo na kanyang sariling tagapagligtas mula sa kasalanan. Ang dahilan kung kaya siya lumalapit kay Kristo upang humingi ng kapatawaran ng kasalanan ay sapagkat ang kautusan ng Diyos at ng Espiritu ng Diyos ay tinulungan siyang makakilala ng kasalanan. Ipinangako ng Diyos na kung ipinahayag ng isang tao at tinal- tinatalikuran ng kasalanan, siya ay magpapatawad. Basahin ng unang Juan one verse nine. Ang mabiyayang pag-ibig ni Kristo ang gumigising ng pag-ibig na nasa puso ng isang makasalanan, ano pat na magnanais siyang makagawa ng kalooban ng Diyos. Kaya ang Kristiyano kailanmay hindi laban sa pag-iingat ng kautusan ng Diyos. Paano nagiging Kristiyano ang isang tao? Unang tanong. Ito ay isang paraang may tatlong hakbangin at maaaring sabihin ang abakada na paraan. A. Tanggapin si Kristo na tagapagligtas. Isaiah forty-five verse twenty-two, Mga Gawa four, ten at saka twelve. Ba. Paniwalaan si Kristo na anak ng Diyos. Unang Juan five verse thirteen, Juan twenty verse thirty-one, Mga Gawa sixteen verse thirty-one at Mateo twenty-eight verse twenty. Ka, ipahayag ang inyong mga kasalanan. Awit thirty-two verse five, Unang Juan one verse nine at Levitico five verse five. Kung ang isang tao ay mahikayat kay Kristo, ano ang nagaganap sa kanya? Ikalawang Korinto five verse seventeen. Kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang, ang mga lumang bagay ay lumipas na. Tingnan ninyo, ang lahat ay naging bago. Sa kanyang pakikipag-usap kay Nicodemo, niliwanag ni Jesus na ang pagkahikayat kay Kristo ay isang bagong pagkapanganak. Sumagot sa kanya si Jesus, katotohanang sinasabi ko sa iyo, malibang ang isang tao'y ipanganak na muli ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Juan three verse three. Basahin din ang Lucas eighteen verse thirteen hanggang fourteen. Ikatlong tanong, sa pamamagitan ng anong kapangyarihan na isagawa ang bagong pagkapanganak? Unang Pedro one verse twenty-three, ipinanganak na kayong muli, hindi ng binhing nasisira, kundi ng walang kasiraan sa pamamagitan ng buhay at nananatiling salita ng Diyos.
Ikaapat na tanong, anong likas na kalagayan ng tao hinggil sa kanyang relasyon sa Diyos? Roma three verse twenty-three. Yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang tao ay makasalanan, sa gayon ay hindi niya maililigtas ang kanyang sarili. Siya ay nahatulan na upang mamatay. Ang tangi niyang pag-asa upang mabuhay ay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Basahin ang Roma six verse twenty-three. Ang pagiging makasalanan ay isang bahagi ng likas ng tao. Basahin ang Jeremias thirteen verse twenty-three at ang Roma seven, eighteen hanggang nineteen. Paano naglalaan ang Diyos ng kapatawaran para sa mga kasalanan sa nakaraan? Roma three, twenty-four hanggang twenty-five. Sila ngayon ay itinuturing na ganap ng kanyang biyaya bilang kaloob sa pamamagitan ng pagtubos na na kay Kristo Jesus, na siyang inialay ng Diyos bilang handog na pantubos sa pamamagitan ng kanyang dugo na mabisa sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ay kanyang ginawa upang maipakita ang pagiging matuwid ng Diyos, sapagkat sa kanyang banal na pagtitiis ay kanyang pinalampas ang mga kasalanang nagawa sa nakaraan. Ang kamatayan ni Kristo dahil sa kasalanan ang naging kabayaran ng halaga ng ating mga pagsalangsang. Basahin ang Roma five, six at eight at ang Isaiah fifty-three verse five. Ika-anim na tanong, anong uri ng pamumuhay ang kasunod ng bagong pagkapanganak? Juan three verse six. Sa pagpapaliwanag ng bagong pagkapanganak kay Nicodemo ay sinasabi ni Jesus, ang ipinanganak ng laman ay laman at ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu. Sapagkat ang hindi magawa ng kautusan, yamang ito ay pinahina ng laman, ay ginawa ng Diyos sa pagsusugo sa kanyang sariling anak sa anyo ng makasalanang laman. At tungkol sa kasalanan ay hinatulan niya ang kasalanan sa laman, upang ang makatwirang itinakda ng kautusan ay matupad sa atin na hindi lumalakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Roma eight, three hanggang four. Binago ng banal na Espiritu nang gayon na lamang ang puso, anupat ngayon ay iniibig natin ang Diyos ng higit sa lahat ng bagay, at gayon din ang ating kapwa tulad ng sa ating sarili, anupat ipinamumuhay natin ang mga alituntuning ito. Basahin ang Roma five verse five, Unang Juan three verse fourteen, Roma thirteen, eight hanggang ten.
Ikapitong tanong, paano pinahahalagahan ng Kristiyano ang kautusan ng Diyos? Awit one hundred nineteen, verse forty-one, forty-four at forty-seven. O Panginoon, paratingin mo rin sa akin ang iyong tapat na pagsuyo, ang iyong pagliligtas ayon sa iyong pangako. Lagi kong susundin ang iyong kautusan magpakailanman. At ako'y natutuwa sa iyong mga utos na aking iniibig. Dapat na laging tandaan na ang pagiging ligtas sa tulong ng biyaya ng Diyos ay hindi nagpapawalang bisa sa mga simulain ng kautusan ng Diyos. Kung gayon, pinawawalang saysay ba natin ang kautusan sa pamamagitan ng pananampalataya? Huwag nawang mangyari, kundi pinagtitibay pa nga natin ang kautusan. Roma three verse thirty-one. Nang si Jesus ay tanungin ng guro, anong mabuting bagay ang dapat kong gawin upang magkaroon ako ng buhay na walang hanggan? At sinabi niya sa kanya, bakit mo ako tinatanong tungkol sa mabuti? Iisang mabuti, ngunit, ngunit kung ibig mong pumasok sa buhay, tuparin mo ang mga utos. Mateo nineteen, sixteen hanggang seventeen. Ang mayamang kabataang tagapamahala ay nagsasabi na iniingatan niya ang kautusan. Ngunit ipinakita ni Jesus sa kanya sa pamamagitan ng pagdakila sa kautusan, Isaiah forty-two verse twenty-one, na ang totoo ay hindi siya tagapag-ingat ng kautusan. Mateo nineteen, eighteen hanggang twenty-two. Ganito ang iniutos ni Pablo, panghawakan mo ang buhay na walang hanggan na dito'y tinawag ka. Unang Timoteo six verse twelve. Paano? Basahin ang Isaiah one, eighteen hanggang twenty. Huwag nating tatanggihan ang pagpasok sa nakabukas na pintuan ng kapatawaran at pagtalima sa tulong ng kapangyarihan at biyaya ng Diyos. Basahin ang Hebreo two verse one hanggang three. Sa ikalimang bahagi naman ng ating pag-aaral, natin ang tatalakayin ang may pamagat na ang kautusan ng Diyos sa Matandang Tipan.